Kumusta na ba sa Pilipinas? Kumusta na po ang Luzon, Visayas at Mindanao, yung mga taga-subaybay natin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at ganoon din sa buong mundo. So mga nanonood dyan, nakikinig sa USA, sa New York, sa Canada, California, sa New Jersey, sa Switzerland, sa Russia. O, kumusta na po kayo? Sana okay lang. Shout out po sa inyo lahat dyan at sana patuloy pa rin po yung inyong pagtangkilik dito pa rin po sa ating program, Jetline. Alam ko patuloy pa rin kayong nag-aabang ano ba yung mga sariwang balita natin dito sa ating program. Ano po ba yung mga balita <laughs> natin? Sabay tanong eh, no? Ano po natin sa ngayon, ewan natin kung totoo nga na medyo natatameme po ang ating House Speaker, Martin Romualdez, diyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Bakit matapos yung isinagawang rally ng Iglesia ni Cristo, eh medyo tumahimik po at natameme itong si House Speaker. Mukhang tinatablam na po ng ating presidente itong House Speaker natin, Martin Romualdez, na kanyang pinsan, dahil ang sabi nga po niya, ay baka daw may mga mag-a-assess na naman dyan ng mga project na ipinasok sa mga insertion, dahil yung insertion doon naman ay hindi naman kasama sa budget request. Kaya parang nababahala itong si Pangulong Ferdinand Marcos na sabi niya nga ay ano yan, ano mangyayari dyan? Kasi ang inaalala niya, baka daw yung iba hindi naman dapat, eh dapat na i-defer yan kasi baka hindi naman masyadong kailangan. So, wag na daw itong ipagpilitan pa. Sabi nga niya, baka ito'y walang program of work. Baka hindi din maliwanag yung appropriation dito. Saan nga naman pupunta yung pera? So, ito yung ikinababahala ngayon ng ating Pangulong Ferdinand Marcos. Aba, dapat eh nag-iisip-isip na itong si House Speaker Romualdez. Dahil mukhang dati ay spoiled na spoiled ka sa ating Pangulo, pero ngayon ay kinokontra ka na niya, binabara ka na niya sa mga nais mong gawin, eh hindi kaya ito'y masamang senyales na, no? Ang siyempre, ano yan eh, marami pang mga dapat na bigyan ng konsiderasyon. Medyo konti lang nating pasaringan yung impeachment complaint at ang sinasabi nga po ay itong ating Vice President ay mukhang maraming mga drama-drama dahil dun sa 733 million ba yon Eh, kailangan, kailangan daw. So may mga ganyan eh, pero hindi muna natin yan itatakal ngayon kasi gusto kong isa-isahin natin. Bakit ba nakakapagsalita yung mga kalaban niya sa politika ng ganitong mga sinasabi na nagdadrama lang daw ang ating Vice President Sara Duterte? Eh, tingnan po natin, no? Ang mahalaga po ngayon ay mukhang hindi na po nakikinig itong Pangulo natin sa kamag-anak at siguro naisip din niya na kailangan din na siya yung manindigan dahil siya naman yung Pangulo ng bansa, di ba? Hindi niya dapat na komo pinsan niya, komo asawa niya, ay ito na yung susundin niya, gayong siya pa rin naman yung may mandato sa lahat, di ba? Sa buong Pilipinas, sa mga desisyon. Bagamat sabi nga po ay lumagapak <laughs> ang satisfaction, no, rating nitong ating Pangulo at saka pangalawang Pangulo, ay marami pa rin naman po ang naniniwala doon sa kakayahan ng ating Pangulo at ng pangalawang Pangulo. So, tuloy-tuloy pa rin po yan. At sabi nga po ay kahit na lumagapak sa 19% ang net satisfaction rating ng ating Pangulo, habang bagsak naman sa 21% rating naman ng ating Vice President. Pero naniniwala pa rin tayo na magkakaroon ng magandang kaunlaran ng ating bansa kung talagang magkakaroon lang ng pagkakaisa at kapayapaan, di ba? Tama nitong sinasabi nitong si Congressman na Rodante Marcoleta tungkol dun sa Magna Carta of the Poor. Hindi daw kasi ito natutukan ng husto. Totoo nga po ba ito? Kasi kung matatandaan natin, ang sinabi nga niya, almost 15 years itong binuno para lang ito maipasa itong Magna Carta nito, kung saan nakapaloob dito yung lima. Ang una ay tungkol sa kahirapan, sa gamot, sa edukasyon, sa pabahay, at pagkain. Yan po yung limang yan. Nakapaloob po yan doon sa Magna Carta of the Poor. Ang sabi nga po nito si Congressman Marcoleta ay nasa 87% yung nagsasabi na sila ay mahihirap. So napakarami pong mahihirap sa ating bansa. Ito po ba'y napapagtuunan ng pansin ng ating pamahalaan? Paano niyo po ba pinagiginhawa ang ating mga mahihirap? Sa pamamagitan po ba ng pagbibigay ng mga pagkain sa kanilang hapagkainan, livelihood program, or dinadaan nyo na lang sa ayu-ayuda? Ayu-ayuda, mga paakap-akap, o diba mga 4-piece, 4-piece na yan, na Hindi naman masama na magbigay sa ating mga kababayan na mahihirap o sa talagang isang kahit isang tuka. Eh, ini-spoil lamang po natin yung ating mga kababayan. Huwag naman po sanang magagalit sa atin yung ating mga kababayan na kasi natututo kayo ng katamaran eh, di ba? Oo nga, sabihin natin na eh, ano ba naman yung sinasabi mo yan? Eh, mahirap nga kami, kailangan namin ng ayuda ng ating gobyerno. Andun na po tayo eh, pero lagi na po bang ganun? Lagi na lang po ba tayong aasa sa gobyerno? Tapos kapag ka hindi tayo natulungan, galit na galit tayo. Kasi iniisip natin na pinabayaan tayo ng gobyerno. May punto naman kayo na talagang may bahagi po na nasa gobyerno na talaga napapabayaan po ang ating mga kababayan. Kasi mas higit nilang inuuna yung pansarili nilang kapakanan. Lalo ngayon, sa panahon ngayon ng politika, diba, sobrang napaka tindi ng pamumulitika ngayon sa ating bansa at sa mga nagdaang panahon ng politika. Eh ngayon lang yung nangyaring ganito na talaga namang masyadong dinurog ang pangalawang pangulo at ang presidente ay hindi na halos pinakikinggan maging ng mababang kapulungan ng Kongreso. Nakakalungkot ang mga ganito, no? So wala tayong dapat na hanapin, wala tayong dapat na asahan sa ating gobyerno kung ganito yung mga namiminuno natin. Lalo na po yung mga napakaraming anak ay nagtataka din sa ganitong mga sitwasyon kung bakit sa naghihirap na nga tayo ay napakarami pang anak ng iba nating mga kababayan. Sunod-sunod ang laki, hindi naman halos maalagaan. Yung iba hubot-hubad na nandiyan sa kalsada, palawit-lawit, hindi lang yung lawit, kundi pati yung sipon nila, di ba? Hindi na nila mabigyan ng pansin. Yung bang hindi nila iniisip yung kinabukasan ng kanilang mga anak. Ang tanging sinasabi nila, yun daw ang kanilang yaman, na baka yun ang magdadala sila sa kanila ng swerte pagdating ng panahon. Andun na po tayo, di ba? Hindi naman masamang manganak, hindi naman masamang dumami ang inyong anak. Pero ilagay naman po natin sa lugar para naman po hindi tayo masyadong nagiging problema din ng ating gobyerno. Kasi dapat din nating tulungan ang gobyerno kung paano naman mapagaan. Although napakaraming pagkakataon na kaya naman natin na mabuhay. Kaya natin na makakain ng 3 beses isang araw na hindi umaasa sa ating pamahalaan.
At ito namang ating mga local executive, eh, inihalal kayo ng ating mga kababayan para naman paglingkuran nyo sila. Lima, lalo na ang mga alkalde, no? Kapag pumupunta sa inyo ang ating mga kababayan, kahit anong tulong ang naisin nila, dapat hindi kayo umiiling. Dapat uuwi ang ating mga kababayan na andyan po yung inyong tulong. Nabibigyan nyo ng kalutasan ang kanilang problema. Kahit paanong hirap niya, kahit ano pa po yung problema. Lalo ngayon, mga kababayan natin sa PhilHealth, kasi dito medyo pasadahan natin ito ha. Kasi tungkol pa rin sa kalusugan, eh, kasama yan sa kahirapan, eh, di ba? Kapag ka may sakit ka at mahirap ka na, lalabas ka ng ospital, napatay ka na, di ba? Kasi nga, mamumroblema ka sa ibabayad sa ospital, mamumroblema ka sa sakit mo, tapos hindi ka na masyadong iniintindi, di ba? Hihingan ka ng deposito ka agad. Dito, pwede na daw pong gamitin ang PhilHealth sa mga outpatient. O ayan mga kababayan natin, mga outpatient emergency care para sa mga hindi inaasahang life-threatening medical emergencies. Ayon po yan kay Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth President Emmanuel Ledesma. Ayan po ha, pakinggan niyo mabuti, pwede na po yan sa outpatient. So sa pagdinig sa Senate Committee on Health and Demography, sinabi ni Ledesma na kasama na sa sasagutin ng PhilHealth ang ilang bahagi ng medical expenses at ng mga outpatient na pasyente na hindi naman kinakailangang ma-ospital sa loob ng 24 hours. Inaayos na rin niya ang benefit package para sa cataract extraction kung saan mabibenepisyuhan ang mga senior citizens at mga pediatric cases. Ilan din sa mga sasagutin ng PhilHealth ang optometric services ng 0 to 15 years old. O, yan, gumaganyan ang ating mga balita, no, na nakakataas ng moral ng ating mga kababayan. Hindi yung natirang pondo ng PhilHealth gagamitin sa infrastruktura. Si Raulo talaga itong si Senador Recto. <laughs> Sorry po. Hindi naman kanya yung pera. Hindi naman niya sa government. Yan ay isang miyembro ng PhilHealth na binabawasan. Bakit pinakikialman nyo? Ay, anyway, ibang issue naman yan eh. Wala na kasi tayong oras. Kaya mga kababayan, medyo ibitin muna natin yan tungkol na yan sa PhilHealth. Sa susunod po natin, iisa-isahin. So maraming maraming salamat po. Magandang gabi. At ako pa rin po ang inyong lingkod si Jet Claveria, Kapwa Niyo Pilipino. Babu!